Marami sa mga nagiging problema ng tao sa relasyon ay bunga ng kanyang pabugso-bugsong damdamin. Yun bang nauuna munang magalit bago pakinggan ang side ng isang tao? Naranasan mo na ba yan? Hindi ba minsan pag may nagsabi sa'yo na, alam mo, sabi ni ano, ganito ka raw. Minsan nagpapanting agad yung tenga natin kahit na hindi pa verified kung totoong may sinabi at kung totoo o valid niya ang sinabi. Minsan sugod agad para kumprontahin ang sinasabing nagsabi. Minsan mas malala pa kasi yung nagre-relay ng impormasyon sa'yo. Hindi na nga reliable dahil mahilig sa dagdag bawas ng kwento, eh mahilig pa manggatong. Yun bang magsasabi pa ng, eh sa akin nga, ganito sinabi niya, nako. Para kang ningas na binuhusan ng gasolina at pinaypayan para maglagablab. Meron ka bang ganyang kakilala? O dagdag bawas na, gatong pa. Sa panahon ngayon na ang karamihan ay may gustong sabihin, parang bihirang-bihira na ang gusto makinig. Minsan di pa natin nadidinig ang buong kwento, may conclusion na kaagad tayo. Sa telenovela nga, di ba? Iniisip na natin ang mangyayari sa bandang huli kahit wala pa sa kalahati yung serye. Kahit sa humihingi ng opinyon, madaling pumanig basta hindi pa kumpleto ang kwento. Minsan naranasan ko na mamagitan sa problema ng dalawang magkapitbahay. Maraming reklamo pareho at matagal nang di magkasundo kaya minarapat kong mamagitan nung nahilingan ako ng isang panig na kausapin ang kapitbahay na kagalit niya. Habang nakikinig ako ng mga kwento at kasaysayan kung paanong nagkagulo at umabot sa ganoon ang sitwasyon, parang makukumbinsi na ako na yung kapitbahay talaga ang may kasalanan. Nabago lang ang pananaw ko nung nakausap ko ang nasabing kapitbahay at nadinig ang kanyang panig. Lalo nga ako nahirapan nung madinig ko yung side ng kapitbahay kasi mukhang tama din siya at may point din. Ang hirap isipin na iisa lang yung pinag-uusapan, pero magkaiba sila ng paliwanag pero parehas na parang tama. Ang sabi nga ng Bible, ang unang naglahad ng salaysay sa korte ay parang iyon na ang totoo, hanggang hindi pa nasusuri at natatanong ang kabilang panig. Ito ang mga lesson dito. Una, madaling pumanig pag di mo pa nadidinig yung buong kwento. Pangalawa, mas madaling makiramay sa negatibong damdamin ng tao kaysa pakinggan ang side ng iba. Pangatlo, maraming gulo ang maiiwasan kung tama ang proseso. Kaya bago ka lumusob sa may sinasabi laban sa'yo o bago ka makisawsaw sa issue, alalahanin mo munang pakinggan yung magkabilang panig. Mas gaganda ang samahan kung balanse ang tratuhan, hindi ba? Asa ka pa, ha?